Kaagapay Battalion ay matagumpay na nagsagawa ng Ammo Management Training mula ikasampu ng Oktubre hanggang ikalabing isa sa taong kasalukuyan na ginanap sa punong tanggapan ng ninth Civil Military Operations Battalion sa Camp Simeon Ola, Legazpi City. Dalawampung kalahok mula sa iba't ibang mga kumpanya sa ilalim ng gabay ng ninth Civil Military Operations Battalion ang ibinigay na pagsasanay mula sa mga dalubhasang subject matter specialist ng fifth Forward Service Support Unit, Army Support Command, Philippine Army. Bawat isa ay naging makabuluhan ang kanilang ginampanang pagsasanay, lalo na kung paano mapanatili at mangalaga ng mga bala, pati na rin ang lahat na dapat malaman tungkol sa mga improvised explosive device o I E D na kapaki-pakinabang sa larangan. Ang ninth Civil Military Operations Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Teniente Colonel Genevieve E. Dañas ay nananatiling nakatuon sa pagsusulong ng pagiging epektibo nito sa pagpapatakbo sa pamamagitan ng pagpatuloy na pagsasanay at pag-unlad na tinitiyak ang mga positibong resulta sa misyon nito na paglingkuran at protektahan ang mga Bicolano. Michelle Estaris Layan, Kaagapay News Online.